Tao mo, lalabas ako, lalabas ako.
Buksan mo muna, buksan mo muna ang pinto.
Lalabas ako, lalabas ako.
Buksan mo muna ang pinto, sir.
Sige, sige, sige.
Sir, buksan mo ang pinto.
Bangga lang yun eh.
Kasi bangga nga lang, cooperate lang po tayo. Kami, sir, hindi kami nakipag-ano, eh, kung cooperation lang.
O sige, sasarado ko lang bintana ko, lalabas ako.
Lumabas ka muna bago sarado.
Buksan niyo muna, sir. Buksan niyo muna yung pinto.
Bakit?
Sir.
Bawal.
Sir, nakikiusap kami, sir. Sir,
Gago ginagawa niyo.
Sige, sige, sige. Subukan mo saktan yan.
minura mo na ako.
Hoy, hoy, hoy.
Minura mo na ako, sir.
Sige, subukan mo. Subukan mo masaktan yan.
Nanggagago ka na, sir. Minura na muna ako.
Eh.
Ah, sir. Arrest ka na natin ito.
Sir, pa-video rin, sir. Pa-video rin para may ebidensya tayo. Hey! Hey! Okay! Habulin natin, habulin natin!
Lisensya ko muna, lisensya ko. Wala akong lisensya.
Eh, wala problema ron! Sige, okay lang yan. Wala problema ron.
Sakay, sakay ka sa akin. Sakay ka sa akin. Dito ka sa akin. Sakay ka. Sakay ka. Sakay ka.